Magandang araw, kaibigan, kapatid, kumusta ka na? Ikaw ba'y nakaranas ng mga pagsubok? Naranasan mo ng mahirapan? Or na naranasan mo ba yung guminhawa? Either sa dalawa, kung ano man yung nararanasan mo ngayon sa buhay, tuloy mo lang. Kung nahihirapan ka, tuloy mo lang yung ginagawa mo. Hindi hadlang yung nahihirapan ka para maabot mo yung mga pangarap. Tandaan mo, nasa process ka or nasa proseso ka ng pag-abot ng pangarap mo. Di ba exciting? Kaya ituloy mo lang. Kung nahihirapan ka, normal lang yan. Kasi wala naman taong narating yung pangarap nila na hindi nahihirapan. Dumaan din sila ng trials katulad ng, ng mga nadaanan mo ngayon. Iba-ibang pagsubok, iba-ibang time sinusubok ka, kaya tinatawag na pagsubok para malaman kung gaano ka kadesidido para maabot yung pangarap mo. Di ba? Napaka-exciting. Tandaan mo, may sinabi si Rizal at gusto ko maalala mo to. Sabi niya, ang hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Na ang ibig sabihin pala ay nung nag-umpisa kang mangarap, bago mo umpisahang trabahuhin o gawin yung pangarap mo, ay nangarap ka muna. Na-excite ka kung ano yung magiging future mo. Ngayon, nasa kalagitnaan ka na. Ituloy mo na yung ginagawa mo dahil malapit mo nang maabot yung pangarap. Magandang araw, kaibigan. Proud na proud ako sa'yo. Hanga ako sa'yo at tiwala ako sa'yo.